Yan na par. Man, Happy New Year!
Kung ano pangalan mo, gaano kasarap mo habang nalalagyan.
Happy New Year! Yes, Happy New Year! Alin dala mo? Alin dala mo? Pakita mo, pakita mo paputok mo! Pakita mo yung paputok mo! Tanga na, goodbye helping yan ah.
May mga mahirap, malamang
Hey, ang ina mo! Gang sign, gang sign.
Ayoko.
Very good vibrations and races over the best shit I'm so.
Sarap sa mo para matanggal
Sa kalawakan napakaganda.
Yosi ako.
Gagago ka.
Tumutulungan naman sila. Huwag puro angat.
Sabay natin batiin.
Puro down,
Ayun na, ayun na. Tayo lahat. Ayun na. Uy, dito tayo. Uy! Uy! Ben!
Malay, malay. Ayun naman.
Happy New Year.
New Year.
Ayaw, ayaw pa naging trip ninyo.
Sabay tayo ba?
Kap, Happy New Year po.
Happy happy lang po kami.
Yeah.
Ang ganda ng para.
Sa payat, walang yan. Wala pa.
Iwasan ko kasi ng Miguel. Diba tayo may ano, may train?
Tagal. Tagal, tagal, matagal, matagal. Ang tagal mo, para kang katol.
Paano ba? Paano ba naman nilagyan yung timer eh? Matagal talaga yan.
Saka fifteen minutes, gago.
Hanggang dulo pa yan. Ikaw hanggang dulo pa yan.
fifteen minutes bago pumutok.
Kaya si Buboy.
Buti ka uso ka jockey. Buti ka uso ka jockey yan. Kahit gitna mo yan.
Palo kasi ito yun. Palo ito.
Gago na
Ang ina mo ka.
Tangina mo, Jumar, ikaw kasama ko, bakyo ka.
Ulo!
Nagkakaminan na, pare. Happy New Year.
Uy, anong bawal? Hindi yan bawal, pare.
Ate na gabi ito.
New Year,
New Year.
Wala pa.
Inabutan ng tagay. Si Buboy maya ito sa music video eh. Maya sa music.
Ang bakit ng tugtog kanina ba? Ang bakit ng tugtog niya, no? Ugong.
Ikot mo camera ko doon sa mga tropa.
Ayoko.
Ikaw daw, ikaw daw, ikot mo camera ko doon sa mga tropa. Mga tropa.
Hindi ko, ano Hindi ko, hindi ako marunong.
Kaya ikot mo. Ayaw niyo mag-videographer?
Hindi ako marunong.
Yung ano yun. Wala niyo, mag, nasa inyo mga magagandang shot, no?
Hindi ba nung pwede to?
Di ba Bon, baka nasa inyo magandang shot? Bon. Nasa inyo ang magandang shot, nasa akin ang magandang shit. Hey! Bid! Pa paikutin mo ang camera ko.
Ano yan?
Paikutin mo sa mga tropa.
Okay to? B. Ay, ikaw nga din, ikaw mag-video din.
Eh, sige, tuloy mo lang! Sige, tuloy mo lang!
Hey, Happy New Year, Yob. Kupal ka ba, Long?
Kupal talaga, tinanong mo pa.
Gago.
Hey.
Hey,
Hey.
Sila sa ilang bata eh. Ano pa kaya magtanda mo? Ito hinangal ko di pa
Ano nangyari doon ate?
Hinuli. Kasi bawal na bawal. Ay, hindi. Kinukuha yung mga paninda kasi pinalita na yun na bawal magtitinda ng ganyan.
Nang paputok?
Tangina nyo, ano?
Wala nang bahala, pre. Puta gago, ubusin ko talaga sa kanila yun.
Eh, tangina nyo, dokumentary to.
Alas dose.
Nakadokumento pare. Eh no.
Gata. Ang putar ka ako. <laughs> Di ka nag-gata, Noy.
Kaya Noy, champion, champion.
Champion na. Naman.
Ito na.
Par.
Pagi lang ako, isa lang. Documentary.
Document ko na yung buhay ng mga tropa. Ngayong New Year. Tropa ko. Wala pa Laguna. Dito nag-New Year sa amin. Sobrang solid dito yung tropa nito.
Ano masasabi mo pare?
Wala.
Pump ka na.
Bukas ka no.
Yeah, boss ka na lang.
Drops. Happy New Year, Drops.
Nahuli ang tropa natin.
Magandang gabi. Yeah.
Nahuli ang putok. Tara.
Happy New Year, ya.
Hoy, bossing! Happy New Year, bossing!
Ikaw naman bid, ikaw naman bid. Ako nag-ako ka camera.
Ano yan? Paputo ko na naman!
Shoutout kay ate, oh. Yeah. <laughs>
Okay, ito, perfect.
Buron na buron.
Naman, representative natin sa Okay, okay. Right, okay. Ano? Oh, panalo! Panalo!
Bossing! Boss, madam! Boss, madam! Bossing! Kamusta buhay-buhay, bossing? Pili na lang kayo dyan.
Oh.
Bossing! Happy New Year, Happy New Year.
Pre, oh.
Ano yan? Ano yan? Anong ano yan?
Pre, oh.
Ikaw ano?
Kaya nag-style lang kami.
Bossing! Anong ano yan? Timple? Oy, bossing! Sorry, sorry. <laughs>
Ay, may libre tayong alak dito sa kapitbahay.
Ay, bakla ka. Ay,
Ay, yala, sarap. Yan, dami po. Ano?
Hey, Happy New Year.
Hey, Happy New Year, Bay!
Thank you sa alak.
Happy New Year! Happy New Year!
Ang sarap ng timpla ng alak eh.
Ito masarap, oh.
Kahit anong, kahit anong kulay pre, gago, masarap. Kahit anong kulay dyan.
Anli shots, Anli, Anli. Walang bayad.
Kaya Happy New Year.
Sabi niya nga sa'yo! Sabi niya nga sa'yo! Nasa, nasa, nasa kanya yung cellphone ko.
Ako nga nagbigay pa.
Sabi niya nga sa'yo! Oo. Oo. Putang ina mo, ay gago ko.
Tumaki ka na. Mamili ka kung anong kulay.
Berde lang ang tunay.
Tama.
Galing, gumagano'n pa.
Happy New Year! Ano pa, malakas yan para.
Wala pare.
New Year, pare.
Ingat ka dyan ha. C J, C J, ang pre, J, ikaw ang M V P. Ikaw ang M V P.
Panggatas-gatas lang, panggatas-gatas lang.
Natalo mo yung ano, natalo mo yung record ni J M Moscosa.
O T ako ngayon, O T.
Happy New Year, everybody!
Sabi mo,
I love you pa rin. Ikaw pa rin yan. Naalala ko yung Jomar.
bakit dito ka nag-New Year?
Ewan ko, dito na inabot pare. Happy New Year!
Ang daming iso, ay daming ano.
Bumara yung ano?
Lagi ako, Miss Color, maganda.
Ayan na oh. Ayan na.
Babae lang.
Happy New Year. Ayan na.
Yan.
Ayan na. Ang daming wild.
Wild mo, marami yan!
Ang dami niyan. five hundred yan.
Wala, wala.
Ah!
Sampu yun, one eighty-six lang.
Kano?
one eighty-six?
Wala sasala ah. Ah! Natigal mo yan. Wala, <laughs> ang daya nun, no? <laughs> Wala. Wala nakuha. Pare, Happy New Year sa inyo isa.
Para sa'yo ngayon eh.
Hindi, sa'yo, tagisa tayo niyan. Salamat sa regalo mo na yan. Cheers! Ubusin mo yung hotdog ah.
Laban! Laban!
Laban!
Hayaan mo siya!
Patay ka na! Talo! Talo! Talo pala sila!
Merry New Year, pre. Merry New Year. Happy Fiesta, pare. Kupal ka kasi, tol!
Selfie pare, wala selfie kanina eh.
Fuck you! Tangina mo. Wee! Tangina mo! Bumati ka nga. Batiin mo nga kami ngayon. Yeah! Ang tawag doon? Ah, tangina mo naman kasi. Batiin mo kami na maayos.
Wasing, wasing.
Beng, Happy New Year, Beng.
Wasing, wasing dito eh.
Ano mo naman kasi.
Paalang.
Ha? Kiss mo, tito.
Wala dito.
Nakaraan, parang Christmas light yung suot mo. May mga ano.
Yan ang picture ko pa ako ha. Huwag po kayo mag-alala, silang po nakasyabu ako, normal ako.
Ayan!
Merry Christmas ulit.
Tanga na, basa na.
Doon ka na lang.
Ilelen, pare.
Salamat.
Uy, kasama niyo to? Tanginan yan.
Mar, huwag ka na susog, Mar.
Hindi. ten thirty uminto kami.
Umulan, pre.
Ay, uh, ten thirty nga uminto kami.
Umulan. Sa'yo, hello.
Nag-ten nga ulit kami, pre.
Pagtapos ng ano, pagtapos ng adventure nyo, di ba umulan?
Oo. Kulit nga eh, no?
Yan?
Oo.
Pagtapos nun, nagputukan, umulan.
Eh, Joms! Eh, Joms, kausapin mo ata si Lowy.
Hindi, kulit din yun.
Putang na, hindi ko na kinakausap yan kanina pa eh.
Ano, pre?
Binibidyoan ko lang siya.
Magkano, magkano kaltas nun?
Pero hindi siya kinakausap.
Mga sampu nga tayo eh.
Oo.
Di ba sampu nga tayo eh?
Kino-content ko na lang.
Oo, sakit nun.
Aray!
Parang,
Bigyan ng isang sako yan!
pero ayos lang.
Kino-content ko na lang yan, pare.
Pag
Binaliktad mo pa.
Bigyan ng isang sako.
nakabawi ka, safe lang yun.
Gang sign.
Gangsi.
Hindi ka man tumubo, at nakabawi ka, ayos lang yun.
Gang sign.
Ay, spoiler lang.
Pero ano, parang, parang di ata nakabawi.
Nung una mo ka, di ka na gumagang sign.
Pero sa itong pre, sa itong nakuha sa'yo. Parang, parang three hundred seventy na points ata nakuha sa'yo eh. <laughs> Points pa lang yun ha.
Pero mapila pa kayo, nagreklamo pa kayo.
Wala na pre.
Hindi na, pre.
Gago, makulong siya lang pre,
Wala na yun, gagi.
Sama ka doon.
pag nagreklamo siya.
Sama ka doon.
Ah! Kung, kung sumagot siya.
Ito nga, oh, nagreklamo, isasama oh.
Ako, pati kailangan makulong eh.
Hindi, yung ano eh.
Sabi nga sa'yo kanina, ano?
Diba, kay, kay Patox.
Ang gina mo.
Kapit ni Patox.
Ay, sama na yan, sama na yan.
Hindi, pagalitan pa kami.
Alas agad ako kanina eh.
Ito, sama yan, oh. Ayan, oh, sama yan. Ginarapan kasi namin siya, pre.
Di ba? Di ba, Lino?
Ito nga pre, oh, idadal dadalhin na oh.
Ha?
Hindi, ginarapan talaga namin siya, pre.
Bibisitahin na natin bukas sa ano.
Di ba, nakita mo yung latag, pre? Garapalan lang naman kasi talaga.
Di ano yun, pre. Pero kung walang tao nung pre, kung, kung wala ibang tao, mahiritan, mahiritan yun, pre.
Balagbag din, no, pare, no? Oo.
Kayang mahiritan, kayang mahiritan yun.
Hindi. Marunong din umintindi, pre. Mar, nakakaintindi rin naman sila, pre.
Di, gago.
Kumbaga, tayo na sa ganong aktuhan na.
Kayang mahiritan yung, kayang, kayang mahiritan yung pre. Kapag gusto yung, kapag gusto yun dun mag, ano, magpasko, ang bagong taon sa ano.
Dala yung may-ari dun, pre.
Kapag gusto yun dun magba, kapag gusto yun dun magbago taon,
Master to.
Pre, baka patuloy natin sa bayan yun.
pwede mahiritan yung pre. Kapag gusto yun magbagong taon, sa ano, sa loob.
Mahirita pa, no? Mangihingi nga lang, mangihingi na nga lang kami pamasko eh.
Pamasko na nga lang hinihingi ko eh.
Ay, hindi kasi. Di ba? Di ba, umirit ka nun, tapos nilapag niya yung mga kwidis sa may ano, sa may lamesa.
Oo. Oo. Lumambot, parang lumambot kasi siya pre, no?
Di ba sabi mo, sir, baka pwede makahingi ng ano, onting ano, onting pamas pamasko.
Oo.
Sabi mo, sir, baka naman.
Oo.
Tapos yung ano, gusto mo, ip- ipadapat na lang kita eh. Gumanon sa akin.
Hindi ka pa naligo.
Tara.
Huwag mo kami yabangan. Babaril ka ulo mo.
Tangina nyo, Happy New Year.
Pero si Lowy, oh.
Parang nasa bar lang ah.
Akin yung twenty mo.
Ano ba? Bigyan mo na.
Ano pangalan? Ano pangalan mo?
Bigay mo na bago sali ka eh.
Bagong sali ka eh.
<laughs>
Bagong sali daw gago. Ano eh? Pag mga bagong sali, nagbibigay ng twenty yan.
Recruitment fee.
Magbigay ka na bago sali, oh.
Recruitment fee.
Hindi, meron yung mitya dito sa gilid. Ito. May mitya yan sa gilid.
Hindi mo pare. Hindi mo na yan pare.
Balatan mo nga, balatan mo nga, pre.
Wala bang, wala bang ano to?
Balatan mo nga, balatan mo lang. Tanggalin mo yung pinambalot ng ano, yema.
Dito pa Roger.
Yan, pasulat lang to.
Ay, ito ano, regalo.
Ayun yung panlaban.
Kailangan mali ka na nakuha!
Regalo yan eh.
Pahinga ko dyan, isa.
Ano yung panlaban dyan?
Puta, pasulat lang to.
Ano yung panlaban dyan?
Ya, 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 ya. Hello, hello.
Ispatron your centrum!
Bang!
Pak! Ispatron your sacrum, boy!
Ako pare, ako pare.
Wow!
Karakadabra, kadabra!
Harry Potter.
Ah, babubuksan ba to pare?
Kaya nga regalo nga siya eh.
Sige, sige, sige.
Hindi, ito yun, oh.
Regalo siya.
Ay, bubuksan ba talaga siya pare?
Bigay ni Wakan to, pre. Yung Muslim dyan sa Janela Sambre. Bigay sa atin yan, sa
Ay, oo nga, oo.
Yan.
tropa daw.
Ibig sabihin, naka-gift wrap pa pala talaga talaga siya, no?
Puto sinulid.
Nylon yan. Mali, mali na lang binubuksan to, eh.
Hindi, ano yan? Hindi, ito yun.
Bigyan tayo nylon.
Ito yun. Mali ba ako ng pagbukas? Ito yun, pre. Ay, dyan, sisindihan, pre.
Ay, oo.
Game.
Ay, may mitya.
Ikaw magsindi, Mar.
Ito.
Oo, ano.
Ako.
Awaan ko.
Lugago nalaglag.
Nalaglag na, nalaglag na.
Ulo. Ito, pampailaw lang yan.
Pasa pa yung mitya.
Inumin mo, pre, oh.
Ay, pre, inom ako, pre. Inom ako, pre. Tangina.
Pwede to, pwede na yan, pwede na yan.
thirty-eight, ayoko na niya.
Ikaw nga dyan.
Ito dyan, oh.
Taga-video lang ako.
Epile, ep,
Wala yan, tangina. Sulat mo pangalan mo.
effective ba to?
Hindi, si sindihan mo to.
Lubog-lubog mo lang dyan, lubog-lubog.
Ito yung panindi mo. Sindihan mo to, tapos itutok mo dyan.
Oo, dyan. Oo, dyan, oo, dyan.
Maganda yun, no? Para combo.
An.
Okay, sabugan.
Wala. Okay, tutok mo dyan, tutok mo dyan.
Panoorin nila.
Watch this pa.